Hello guys, good afternoon. For today's video, isi-share ko po sa inyo guys na iniimbitahan kami na pumunta o dumalo sa kasal ng pinsan ng asawa ko, si Agaw Ronel Abellanosa. Pumunta po kami dito sa Manolo Fortich, For, Fortich Bukidnon para dumalo. Saka ito guys, naka, napaka-special yung kasal nila guys. So, ang gwapo-gwapo ng groom at saka ang ganda-ganda ng bride. Yan guys, yan sila po. Hmm. Yung groom po yung pinsan ng asawa ko. Ayan guys, ang gwapo guys. Hmm. So, nag picture taking po sila guys. Yan. Kasama naman yun si Insan Anali Traya Abellanosa. Yung naka-stripe. Maganda din yan. Saka yung uh, sister niya si Agnes Abellanosa. Hello. Hi. Welcome to my video, mga guys. Yan mga guys. Yeah. Sa dihang nag-video ko guys, awak ko na pagansi guys. Nagpakals ko sa daplin. Kaon kaon ay. Kaon may time. Wala na ko video guys, kay masawayan niya ako ninyo. Ah, daghan kayo regalo nila guys, oh. Ah. So once again, congratulations both groom and bride. So God bless sa inyo po. Mabuhay ang bagong kasal. Yan.
So kami kumakain at saka starring si Ate Naning or Ate Anisita Traya Abelianusa, ang nagkakagandahang ate at saka ninang namin sa kasal.
Sayang kayo walang kuryente. Sayang kay walang kuryente.
Yan guys.
Pero inyo mang foods, ano, di ba? Ano tanan? Function, venue lang ano.
So, ang ubang bisita guys, nanguli na, human nagkaon o human na pod ang maong celebration. So kami na lang po, konti na lang pong natira, gamay na lang yun minaibilin.
Ana si Papa nag-video call may daan ni Papa ganina. Kahilakon kay ko eh. Ana siya nga ipasabot lang sila ha, adto mo kay para dito mo lain samot atong malain kay duol man diha inyong pamaulaw lagi mi may kwarta.
Gamay lang minibilin pero ang pagkaon petindagana. Abundant kayo. Grabe na kadaghan.
Pasabta ikaw lagi Kuya Nardo.
So salamat pala sa pagkain. Ah, Ate Naning at saka uh, Kuya Nardo. Sobrang sarap po sa luto niyo. At saka pasensya na hindi kami nakapunta kagabi, nakatulong. Pasensya talaga, big sorry po. Babawi na lang kami ulit. And saka ang ganda-ganda ng venue dito guys. Oh. Kaso igang lang kay nawala ang kuryente. Wa na yun balik.
Adala na decoration.
Hmm, wala na program na, wala na program, ang ubang program nawala na kay tungod nawala ng kuryente.
Bawi na mi sa decoration lang sa mga kuan.
So this video is brought you by Nature Spring Water.
Ang decoration. Dala dala na sa kuan.
Kung giuhaw ka, ayaw na pagduduha. Kuha aning Nature Spring og imna kay ang ilang tubig makatagbaw gayud sa imong ginhawa.
Nanay anak sila <laughs> R J. Ilan ang bata?
So mga ka-guys, continue pa lang po yung pagbibideo ko guys. Yung iba ay lumabas na. Yan. So, ito po ako guys. Tiyan-tiyanan ng bao. Yung wife ko, tsaka yung cute na baby ko guys. So, andon rin guys. So,
Oh.
Oh, ayan yung cute na bibi, giigang og maayo kay walay kuryente. Ya init biya yung panahon guys. Sumusulod yung kainit sa sulod. Mm. Ara guys. Special talaga yung kasal nila guys. Sana all. Yan mga ka-guys. Ah, nagpicture taking na pod sila. Yan, yung nagkakagwapuhan at saka nagkagandahan. Ako wala ko nakapapicture pero labaw pa rin sa picture oh. Silang tanan ko nako. Bye guys.